Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanong ng mga kapatiran nating mga balik Islam, uh, pinahihintulutan ba sa amin, sabi nila, na isama sa aming panalangin ang aming mga magulang na yumao na, yung patay na? Tapos, ang kanilang magulang ay namatay na hindi Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, special po sa mga kapatiran natin mga balik Islam, pwede po ninyong ipanalangin ang inyong mga magulang, kamag-anak na buhay pa. Kung sila ay buhay pa, pwede na silang ipanalangin na gabayan nawa sila ng Allah, biyayaan nawa sila ng Allah, ilagay sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa magandang kalagayan dito sa mundo. Yan ay sa usaping kung buhay pa sila. Pwede mo, pwede niyo silang isama sa inyong panalangin. Pero kung sila ay patay na, o, at uh, ihingi sila, ihingi niyo sila ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala, nasasabihin mo, Ya Allah, patawarin niyo po ang aking ina, patawarin niyo po ang aking ama. So, dito po ay hindi po pinahintulutan ang bagay na to. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humingi siya, nagpaalam siya sa Allah subhanahu wa ta'ala na ihingi ng kapatawaran ang kanyang ina na namatay na hindi Muslim. Fasta'adantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li. Nagpaalam ako sa Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ihingi ng kapatawaran ang aking ina pero hindi ako pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At nagkasundo po ang mga ulama, wala pong scholar ang nagsabi na pwede. Nagkasundo ang mga ulama na bawal sa isang Muslim o balik Islam na isama sa kanilang panalangin ang kanilang kamag-anak o pinakamalapit na kamag-anak, anak man nila, asawa man nila o magulang nila na namatay po na hindi po Muslim. Bawal pong isama sa panalangin. Habang buhay pa po sila, is- isama niyo po sa dua na gabayan sila ng Allah, biyayaan nawa sila ng Allah. Pwede niyo po silang isama sa panalangin kung buhay pa. Pero kung patay na, hindi na po pwede. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pati ang nanay niya, hindi siya pinahintulutan na isama sa panalangin. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah At-Taubah, ayah one hundred thirteen, "Ma kana lin-nabi walladhina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Hindi pinahintulutan, hindi nararapat sa propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga mananampalataya na ihingi nila ng kapatawaran silang mga sumamba maliban sa Allah. Kahit na sila po ay pinakamalapit na kamag-anak nila, kahit na nanay pa nila, tatay pa nila yan, o anak nila, hindi pinahintulutan na isama sila sa panalangin. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, pagkatapos na maging hayag, maging malinaw na sila po ay namatay po na hindi Muslim.
So, yan po ang katotohanan mga kapatid sa pananampalatayang Islam, special po sa mga kapatiran namin mga balik Islam. Bawal niyo pong isama sa inyong panalangin ang inyong kamag-anak, asawa, magulang na namatay po na hindi Muslim. Pinahintulutan lang sa inyo na ipanalangin sila kung sila po ay nananatiling buhay pa po. Yan lang po ang pinahintulutan sa inyo. Naway idua natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang inyong mga kamag-anak, pinakamalapit na kamag-anak ninyo, anak ninyo, asawa ninyo, o uh, magulang ninyo, nagabayan nawa sila ng Allah nang sa ganun ay uh, maisama ninyo, maisama natin sila sa ating panalangin kahit na po sila ay patay na. So yan ang pong konting kaalaman kaugnay po sa bagay na to. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.